Huy! What's up? GoFam. Okay. So, uh, merong katanungan kasi nga na-vlog natin one time yung law of supply and demand, and sabi niya, hindi ba masisira yung mais ko kung uh, istakin ko muna at saka ako magbenta pag maganda na ang presyo? Yun, napakaganda ng tanong mo, GoFam. Kaya lang nakalimutan ko yung pangalan mo. So, <clears throat> uh, uh, ang tip ko sa'yo, meron akong tatlong tip para uh, pwede mong maprolong yung buhay o yung shelf life ng iyong mais. Okay? So, yung unang-una is dapat maganda yung pagka-dry ng iyong mais. Yan. Preferably, thirteen point five yung M C, yung moisture content. So, merong, uh, try ko ilagay yung link kung saan ko nabili yung pangkuha ng moisture para mas accurate ka. Okay? So, unang-una yon. Bakit? Para uh, hindi mag-iba yung grain quality at hindi siya amagin. Okay? And uh, yung last is para hindi rin siya mabilis na bukbukin. Kasi usually to nagkakaroon to ng uh, Korean bug. Okay, hindi siya Korean zombie ah. Okay, kakaroon ng uh, bubukbukin pag hindi tama yung pagkabilad, pagkulang, I mean, okay? So, yung pangalawa is dapat meron kang magandang storage facility somewhere, uh, somewhere na hindi siya exposed sa init, hindi kulob. So, merong uh, hangin din na nagfo-flow, diba? Room temperature. Okay, kasi nga pag sobrang init is uh, nagsishrink pa ulit yung mais mo, which uh, syempre magkakaroon ka ng uh, losses ulit dun sa timbang. And yung last na tip ko is syempre meron kang extra cash kasi nga eh syempre kung kailangan mo ng pera na, uh, syempre para hindi ka mapilitan na magbenta. Uh, 'di ba? So, yun, yun yung tatlong tip ko sa'yo kung gusto mong mag-stock ng mais, GoFam. So, eto pwede mong stockin up to three months. Okay, from the time na na-dry mo. Pero kung meron kang pang-fumigate, or usually yan, uh, parang tinotoldahan tapos nilalagyan ng post-toxin para mapatay yung mga, uh, mga pest, mga Korean bug, uh, tumatagal to hanggang six months. Experience namin, siguro uh, umabot pa siya ng Almost eight months yung na-experience namin. Siguro magkakaroon ka ng loss ng mga one to one point five kilo per sack. Yun, yun, yun na yung pinakamatagal na na-experience namin na nag-stock ng mais. Okay? And, uh, yun pala, muntik ko na nakalimutan. Make sure na yung storage mo eh, uh, free from, uh, yung mga pest. Kasi nga, eh, yun. Pag dati ka nang nag-stock doon, tapos hindi mo nalinis, may mga naiwan ng, uh, ng mga peste, ng mga bugs, uh, mas madaling bukbukin yung mais mo, GoFam. Okay? So, yun yung tip ko sa inyo para pag, uh, mababa na yung supply, tas mataas na yung demand, usually nag-iiba yung presyo, doon ka magbenta. But, hindi siya always guarantee na ganun yung nangyayari kasi nga eh, pangkalahatan yung titignan mo, GoFam.